Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, 17.6 million pesos na halaga ng shabu nasamsam sa Talisay City, Cebu. High-value target arestado. ICC Prosecutor's Office no comment sa issuance ng arrest warrant laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. BRP Cabra matagumpay na hinarang ang barko ng China Coast Guard.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nasabat ng Police Regional Office 7 o PRO7 ang tinatayang 2.6 kilos ng shabu na nagkakahalaga ng 17.6 million pesos mula sa isang ex-convict sa anti-illegal drug operation sa Purok Sunrise 7 Borromeo, Barangay Pooc, Talisay City, Cebu noong nakaraang linggo. Natagpuan ang iligal na droga sa loob ng isang backpack at plastic pack. Ang 37 taong gulang na suspect ay itinuturing na isang high-profile drug personality at nahaharap sa kasong paglabag sa Sections 5 at 11 ng Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ayon kay PRO7 Regional Director Police Brigadier General Redrico Maranan, ang tagumpay ng operasyon ay dahil sa matibay na intelihensya at koordinasyon sa PDEA Regional Office. Patuloy naman na pinaiigting ang kampanya ng PRO7 laban sa iligal na droga sa rehiyon. No comment ang Office of the Prosecutor ng International Criminal Court o ICC tungkol sa ulat na inisyu na ang arrest warrant laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon sa ICC OTP, hindi ito nagkokomento sa ongoing investigations at wala itong komento sa nasabing ulat. Kahapon nang umugong ang bali-balitang inilabas na ang arrest warrant kasabay ng pagtungo ng dating Pangulo sa Hong Kong para makipagkita sa OFWs. Sa kanyang talumpati, sinabi ni Duterte na batid niya ang nasabing ulat at matagal na anya siyang hinahabol. Buwelta pa nito, ginawa niya ang lahat para maging mapayapa ang buhay ng mga Pilipino at kung mapatunayan mang totoo ang alegasyon, binigyang diin niya na ginawa niya ito para sa mga kababayan. Si Duterte ay iniimbestigahan ng ICC sa posibleng paglabag sa crimes against humanity sa naging giyera kontra droga ng kanyang administrasyon at extrajudicial killings sa termino niya bilang mayor ng Davao City. Matapang na pinanatili ng BRP Cabra MRRV 4409 ang posisyon nito sa pagbabantay laban sa barko ng China Coast Guard o CCG 3105 na may habang higit sa 130 meters. Sa kabila ng masamang lagay ng dagat na may taas ng alon na 3 hanggang 5 metro, matagumpay nitong napigilan ang paglapit ng CCG sa baybay ng Zambales na nananatiling higit 95 nautical miles ang layo.
Patuloy na kinakwestiyon ng Philippine Coast Guard ang iligal na presensya ng CCG na lumalabag sa United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS, Philippines Maritime Zones Act at 2016 Arbitral Award. Nanindigan naman ng PCG sa pangako na sa kabila ng matinding hamon, patuloy ang dedikasyon ng BRP Cabra sa pagpapanatili ng seguridad sa karagatan at sa mga mangingisdang Pilipino. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
In thy name.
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 In thy name. In thy name.
In thy name.
In thy name. Showing po ito, nationwide po yan. See you. God bless po. Sana supportahan.
Lord, conquer my fear, my faith, and trust in you. Lord, sustain me to persevere. I commit myself to this missionary life.
Pinapabigay po.
Nagdeklara ng giyera ang Abu Sayyaf. Hindi tayo hinto.
We cannot lose any more personnel.
Ayusin mo sarili mo.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.